Mga kabisyo sa negosyo, narito naman tayo sa pwesto ng Rodel's Delicacies, isang pasalubong product na galing sa Pampanga. At kasama natin ngayon ang may-ari na si Sir Rodel. Ipapakilala niya yung kanyang mga produkto at ikukwento niya kung paano siya nagsimula hanggang siya ay subukin ng pandemya at makabangon muli. Hi Sir Rodel, kamusta po kayo?
Okey lang po, sir.
Sir, uh, magkwento po kayo tungkol sa negosyo nyo.
Yun nga po, ah, dati kasi nung una wala akong sariling product, nung nag-umpisa ako. And then, ah, before pandemic, ah, nakagawa akong product yung peanut at saka yung mga mixed nuts, and then yung mga San Nicolas cookies, tsaka yung parol cookies. Ah, yun nga, ah, kaso nung nagagawa akong sariling product na gano'n, nagka-pandemic, ah, bigla kaming bumagsak. Ah, dahil, ah, kahit bumagsak yung negosyo, ah, dahil alam mo na yung process ng pag, ah, nenegosyo, nakabangon ka uli kasi madali na lang yun, eh, ah, para tumayo sa sarili mong paa. And then kung ano yung proseso kasi madali na lang yun, eh.
Yes. Mga ilang taon na yung negosyo mo, sir?
Ah, ten years.
So sa ten years na yon, ano yung realization mo sa pagnenegosyo?
Ah, actually na bago ako nagnegosyo nag-ano muna ako, eh, ah, nag ah, nag, ah, trabaho ako sa private companies.
Hmm.
Managers ako dun pero, ah, wala, walang ipon, walang ano, walang nabibili. Eh, ngayon, ah, sa negosyo, ah, mabilis yung pag-unlad natin.
Mm-hmm. So in short, parang sinasabi mo na sa pagnenegosyo, dun mo nakita yung tinatawag na financial freedom.
Yun. Oo, kasi dun sa pagnenegosyo walang limit yung ano, eh, yung parang, ah, kita or income mo.
Ayan.
Dun sa ano, 'pag nagtatrabaho ka, yun nga kung ano yung sweldo mo, yun lang.
Hmm. Magkano naman, sir, yung naging capital mo nung nagsimula ka dito?
Nagsimula ako five thou mga siguro nasa two to five thousand lang.
Hmm. Anong taon po yon?
Ah, twenty ten. Ah, kasi dati nung twenty ten nag kuku parang ano, kukuha lang akong product sa mga kakilala ko and then bebenta ko lang.
Mm-hmm.
Gano'n, parang trade lang.
Mm.
Gano'n lang.
Ayan. So sa ngayon, kamusta naman yung mga produktong to? Tignan natin yung mga ginagawa ni Sir Rodel, no?
Ayan, oh. Ayan.
Ano yung mga yan, sir?
Ah, salted egg, 'yan.
Yan, all natural na sir.
Yung mga chicharon 'yan, hindi pa kami nakapag-replenish, mamaya replenish ko na.
Oh, mabenta.
Kasi nag nagkasabay-sabay yung mga customer natin.
Kaya nga po kanina nakita ko din ng dumog to eh.
Ayan. Oo. Oo.
Ayan.
Tapos ito sir yung parul.
Yan, yung parol cookies. Ah, actually, ang ah, main product namin is uh, San Nicolas Cookies.
Kasi hugis parul.
Ito yung ginagawa sa Mexico, Pampanga lang. And then, ah, dahil nga sa giant lantern ng ano, ng San Fernando, ah, gumawa ako ng parol para pang freebie sa mga judge, ganon, sa mga bisita.
Mhm. Mm. Mhm. Mhm.
Kaya, pag nakita mo to, yung design niya is parol talaga.
Oo nga po, ang ganda. Parol talaga.
Mm, yun oh.
So magkano po isang ganyan, isang kahon?
Ito pong maliit is one forty, yung mga pouch, ah, two ninety, and then yung nakabattle namin, yung mga gusto mag-travel abroad, ah, ito po, two twenty, hindi nasisira, hindi nababasag.
Mhm. Mhm. Opo.
And then itong malaking box is two eighty.
Ayan. So murang-mura, affordable pala siya.
Ayan. Mm. Mm.
Tapos saan na po yung mga outlets nyo, sir?
Ah, actually, meron ako ngayon sa S M City Pampanga. Ah, ano lang yun, startup market.
Ayan. So nakapasok na sila.
Mm, six months po kami doon.
Ayan. Eh, may mga reselling packages ka ba, sir? May ano ba?
Ah, may mga reseller ako dito sa Metro Manila. Kaso ang uh, kapag ano, ang pag-deliver namin sa kanila through Victory Liner bus, ah, para mag-resell sila dito.
Mhm. So sa mga interesado, sir, na maging reseller, may mga ano ka ba dyan? Or pwede ka bang ibigay na numero or paano ka nila makokontak?
Yes, sir. Ah, pwede po silang kumontak sa zero nine one seven, ah, ay zero nine three, ah, three two four eight three eight two eight one.
Yan. Facebook.
Ah, Facebook, Rodel's ah, Delicacies.
Ayan. So maraming salamat, sir, at uh, napakaganda ng iyong uh, kwento tungkol sa iyong pagninegosyo.
Thank you.